Yan ho ang mga salarin. Kitang-kita sa camera. Ay, ina ko po, kayo palang tatlo. Tingnan niyo naman po guys. Kakaawa na itong baboy na ito. Ay, oh, putol na ang kanyang buntot. Aray ko po. Ay. Oy! Kitang-kita eh. Ikaw, huli ka. Aray ko.
Lagay na ho tayo ng remedyo. Tingnan ho natin kung ay talagang kinakagat pa eh. Hmm. Lagay na ho tayo ng remedyo. Tingnan ho natin kung hindi nakakagatin itong isang baboy natin. Kakaawa na ho, oh. Talagang trip na trip talaga nila.
Yan, ari ho ang nagiging solusyon natin. Ang ginagawa ho natin kapag ka ho may nalapit, eh sinasaway ho natin katulad nito. Hindi ko na lang ho ipa hindi ko na lang ho ipakikita, pero hindi ko na lang ho ipakikita dahil ho ano eh baka ho tayo Alam nyo na. Op! Op! Tsatsagain na lang ho natin dahil hindi ho pwede itong putulan ng buntot eh. Kaya pala yung iba ubos na yung ano, oh. Ubos na yung kanilang mga ano sa... Na-experience ko na rin naman ito. Kinalaunan eh nung nilagyan ko siya ng laruan, nawala naman yung kanilang habit na ganito. Kaso kailangan tiyagain lang talaga. Kawawa naman kasi ang laki pa. Kasi na-experience ko rin dati, kahit siya ay putol na yung buntot, kinakagat pa din. Kaya sabi ko, anong sense ng ano ng ng pagtatanggal ng buntot? Nai-stress lang yung ano, yung baboy, yung biik. Nakakaawa din naman. Pero nawawala din naman yung habit nilang ganyan. Nga lang, tsatsagain mo. Kawawa na oh. Ito nyo, ginawa sa, sa buntot nito.
Oh no!
Yan guys. Tsagain nyo lang po. Tulad nito oh. Ayan, nasusulok na siya. Tinatsaga ko lang ho, binabantayan ko. Na kung sakaling lalapit sila doon sa may bandang puwetan, eh, ito po ang aking ibinibigay sa kanila. Tapos para ma-divert po yung kanilang atensyon, hindi sila bumalik doon, yun ang kanilang aanuhin. Yan o.